Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay kung saan pag-uusapan natin ang isang tanong mula sa isang subscriber. So tinatanong niya kung paano ba daw malalaman kung nalilibugan na ang isang lalaki. Pero bago ang lahat, ang video na ito ay para sa educational lamang. Wala tayong layunin na lumabag sa community guidelines ng YouTube. So narito ang mga senyales. So guys, ano ba ang mga senyales? Una, pagbabago sa kanyang kilos at galaw. Kapag ang isang lalaki ay nagsisimula ng mapukaw, mapapansin mo na mas nagiging maalab ang kanyang galaw. So yan po ang una. At ang pangalawa naman, mas humihigpit ang kanyang pagyakap. At ang pangatlo naman, ang kanyang atensyon ay nakatuon sa iyo at minsan ay tila nawawala siya sa sarili dahil sa excitement. So yan po ang unang senyales guys na pagbabago sa kilos ng iyong partner o isang lalaki. So yan po, no, sinabi ko na ang tatlong mga bagay na kapag siya ay tumataas na ang tensyon o yung pagnanasa. At ang pangalawa naman, pagbabago sa tunog ng kanyang boses naman ito. Number 1, naging mas malambing o mapanukso ang paraan ng kanyang pagsasalita. So ang ibig sabihin, kapag ang isang lalaki ay napupukaw na, mas nagiging malambing siya o mapanukso na ang paraan ng kanyang pagsasalita. Siguro naman kahit siguro sa babae, pareho siguro ano sa tingin nyo? So yan po ang una. At ang pangalawa naman, kung siya ay dati tahimik, maaring maging mas expressive siya ngayon sa kanyang nararamdaman. So ang ibig sabihin, kapag ang isang lalaki ay hindi pa tumaas ang kanyang tensyon o yung pagnanasa, ibig sabihin siya ay tahimik. Ngunit kung ito ay tumaas, nagiging mas expressive po siya sa kanyang nararamdaman. So ang ibig sabihin, sinasabi niya ang kanyang mga gustong sabihin, nasasabi niya kahit siya ay dati tahimik. So yan po ang ibig sabihin, pagbabago sa tunog ng kanyang boses. At ang pangatlo naman, reaksyon ng katawan.
Isa sa mga malinaw na senyales ay ang mabilis na paghinga at pagtibok ng kanyang puso. So ang ibig sabihin, kapag nasa tensyon na ang isang lalaki, bumibilis ang kanyang paghinga at pagtibok ng kanyang puso. At ang pangalawa naman, ang kanyang katawan ay nagiging mas mainit at maaaring mapansin mong pinapawi niya ang pawis sa kanyang noo o batok. So ang ibig sabihin, ayon sa ilang pag-aaral, kapag ang isang lalaki ay tumataas na ang tensyon, o ibig sabihin yun na yun, no, na napupukaw na talaga siya, minsan pinapawi po niya ang kanyang mga pawis sa kanyang noo. Ibig sabihin siguro, hindi na kaya. Talagang ano na ano na talaga, L na L na talaga siguro. So yan po, no, ang isang senyales. At ang pangatlo naman, hindi niya namamalayan na mas madalas siyang humahaplos o dumidikit na sa'yo. So ang ibig sabihin, lumalapit na ang lalaki sa iyong tabi at hindi mo na napapansin na talagang madalas na siyang humahaplos-haplos at dumidikit sa'yo. Ang ibig nating sabihin dito guys, kung kayong dalawa ha, yung halimbawa magkasintahan kayo, so siguro ang ibig sabihin na nagtanong dito kung ano ang mga senyales ng kanyang boyfriend ba, o natural, hindi naman po magtatanong ang ating subscriber kung ibang walang ano sa kanya, no? Walang koneksyon, <laughs> no? So, ang ibig sabihin siguro yung ano niya, yung boyfriend ba niya, o siguro hindi lang pa una pa niyang boyfriend ito, no? O kaya wala pang karanasan yung nagtanong sa atin, kaya niya siguro tinatanong ito. So, yan po ay isa pong malinaw din na hindi niya namamalayan na mas madalas siyang hinahaplos o dumidikit na sa'yo ang isang lalaki. At ang number 4 naman, pagkakaroon ng mas matinding mataas na enerhiya. So ano bang ibig sabihin nito? Kapag ang lalaki ay tumataas ang tensyon, siya ay nagiging mas masigla at aktibo talaga siya. So ang ibig sabihin, nandoon na yung talagang excitement, no? Kaya masigla siya, aktibo siya. At ang pangalawa naman, mapapansin mong mas nagiging agresibo siya. So yan po ang Una o isang senyales na malalaman mo sa isang lalaki na kapag siya ay pukaw na pukaw na, ay ibig sabihin mas nagiging agresibo siya sa mga bagay-bagay na talagang mapapansin talaga ng isang babae o ang kanyang girlfriend, no? O kaya, yun na nga, kasi kung mag-asawa na, kung magkarelasyon na, siguro naman hindi na ito itatanong. Kaya sigurado ako sa nagtanong, wala pa siya talagang karanasan ba, no? So yan, inaano natin yan. Nirerespeto po natin yung nagtanong. At ang panglas naman natin, ito, malakas na malakas talaga ito. Mas tumitigas na si Manoy. Isa sa pinakamadaling malaman kung pukaw na pukaw na ang lalaki kapag tumayo na si Junior. Yun po. Yun po ang isang aking nahalungkat o na impormasyon na kapag ang isang lalaki ay meron talagang yung ano na sa kanyang partner o sa kanyang girlfriend, ibig sabihin yung sa kanya mismo ang magpapatunay na ito po ay talagang tumayo na ang piston. So ang ibig sabihin, ang nai-excite na po ang isang lalaki kapag ganun na ang nangyayari. So siguro naman may mga nakaka-relate dyan na hindi na talaga ikakasinungaling ano, na kapag ang isang lalaki ay medyo meron siyang anong tawag dito, meron siyang gusto. Kahit nga lang gusto lang na babae, tumatayo na eh. Ano pa kaya kung nagmamahalan? So talagang isa ito sa mga may katotohanan na kapag napukaw na, ay talagang, ayun na nga, umaano na si Manoy. Yan lang po ang limang masasabi ko na aking nasaliksik. At ang iba naman dito ay aking mga naranasan, no, sa partner. So, ibig sabihin, hindi naman ibig sabihin na wala pa akong karanasan, pero iyon na nga, ilan dito ang mga alam ko na nangyayari sa isang lalaki, no? Kapag sila po ay L na L, kumbaga. So, hayan po guys, sana nakita mo itong vlog na ito, itong content na ito. At nagpapasalamat ako sa iyo at ginawan ko na lang para pangkalahatan na rin. Maraming salamat hanggang sa susunod. Ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!